Dito tayo sa malalambot.
Yan, nangunguha na.
Hindi ko mag-vlog, ate.
Yan.
Ikaw mag-vlog.
Nandito po kami sa gitna ng lansonesan.
Ang tamis.
Yan.
Super tamis.
Meron po ako nakilala. Friends. Yan, pinapunta kami dito para manguha daw ng lansones.
Ang tamis.
Sobrang dami. Super dami.
Ay, naku po, ang nagbibideo tayo, mga yung camera ko. Nakatungo.
Yan po. Tuloy ang kain. Dapat tuloy ang kain, tuloy ang sayaw.
Abay, walang tugtog. Ayaw. Ilang minutes na?
54, 56.
1 minute lang yan. Sayang, oh, tinan mo, oh, namamatak lamang. Mahal-mahal sa tindahan.
Yan. Oh, 1 minute na.
Parang lo, kawawa naman si kuya, hindi natin tinutulungan magluto. Yampot.